Recommend for that?
Okay. Uh, number one, maraming factor po kung hindi kumakain ang isang pasyente. Meron din tinatawag na ating normal na hindi pa sila kumakain masyado ng solid. Like for example, one to two years old, marami pong bata na medyo, medyo mapili. Ngayon, tinatanong ko rin mga parents, yung bang bata ka, nung mga one to two years old, hindi ba nag-complain yung nanay mo na ikaw ay mapili? Masyado kang mapili sa pagkain, tapos payat na payat ka. Pag sinabi ng mother, ay oo nga dok, yun ang sinabi ng nanay ko. Sabi ko, oh, bakit ang laki-laki mo na ngayon? Eh, dumating lang yung panahon ang lakas ko ng kumain, dok eh. Ibig ko sabihin, malaking chance, nagmana lang yung bata sa'yo. Yung dila mo, namana niya. Yung namamana kasi natin, hindi lang po height, no? Hindi lang yung color ng mata, pati yung taste buds na yung, yung pait, pait talaga sa kanila. Merong, merong taong ganun, iba-iba ang tao. So, sometimes we judge our children, eh ganun naman tayo nung bata tayo. Eh, ano naman nangyari sa lumaki naman din tayo. So, sometimes you have to understand. Sabi nyo, eh, wala namang kinakain, Dok. Pero ang tanong ko, uminom naman ng milk. Um, ang, ang lakas, uminom ng gatas, Dok, see? Doon pa rin sa bumanat, eh, may calories din naman yung milk. So, ang bottom line is, allow the milk to continue, but then, practice na yung feeding, pero huwag niyong pilitin, huwag niyong kurutin, huwag niyong paluin. Kasi akala ng bata, ah, pag solid food pala, may palaman na palo tsaka kurot. So, ang man, man, mindset ng bata, uy, tanghali na. Ay, kukurutin ako. Ah, ayaw kong magpakita. So, ang ending, hindi niya ma-develop yung normal na adaptation to solid food dahil meron pong pagalit, meron pong kurot, tsaka palo. So, ibig sabihin, eh, dahan-dahan lang. Para maisip niyo, ah, lunch na. Ah, walang, wala, wala palang pilitan. Hindi terror yung naiisip niya sa gabi, hindi siya natatakot. So, yun yung nakaka-delay. Regarding vitamins, ah, uh, yung mga vitamins, kunwari, gusto nyo talaga yung may pangpagana, yung meron nakalagay na Buclisin. So, multivitamins with Buclisin, letter B yun. Yun yung mas mahal na vitamins in comparison to other uh, brands. Ngayon, meron din sumabi, Dok, uminom na kami. Hindi pa rin kumain. Sabi ko, kumusta naman yung milk? Lumakas lalo sa gata. Sabi ko, eh, effective pala yung vitamins. Pero yung vitamins naman, hindi, wala naman nakasulat doon. Your child will eat okra. Your child will eat rice because of this. Sina- sinabi lang doon, appetite stimulant. Ibig sabihin, gagana siya. Eh, kung nakakita siya ng candy, kakita siya ng chocolate, binanatan niya lalo. Eh kasi, upepek eh. Ibig sabihin, yung likes and dislikes ng pasyente, hindi nababago by vitamins. Likes and dislikes will just go through the months, through the years na dati ako hindi ko kumakain ng gulay. Ngayon kumakain ako ng gulay dahil ba may vitamins na napakain sa akin ng gulay. No, uh, gradually, iba-iba yung tao na nag-a-adapt.
uh, na, na gumagana yung kain nila.
Yes. So kung mahilig yung bata sa junk food, binigyan mo ng pampagana, uubusin lalo.
Yun. Uubusin yung junk foods. Eh, si andyan sa harap niya eh.
Okay, sarap niya. So in short, <laughs> meron konting patama sa pera. So ano gagawin ng magulang na para gumana sa gulay, prutas at isda?
Mm.
Paano natin sila ma-encourage?
Yes.
Na hindi pinapalo kahit makulit yung bata.
Ah, yes. Yes. Oo. So, yung mga ano, sometimes uh, merong mga ways tayo na like igawin natin medyo maliliit yung mga gulay na hindi masyado napapansin.
Ah, maliliit.
Nahaha. Oh, parang i-chop mo para mahahalo na siya sa kanin so hindi niya masyadong nalalasahan.
I-chop mo. Mm.
Uh, and especially nga merong ang, kasi kahit sa anak ko, ang anak ko na nung four years old, isipin mo yung ampalaya at saka yung onion, ano, yung talagang kinain lang bigla na masarap daw. Honestly ako, yung ampalaya para sa akin nung bata ako, parang hindi, hindi ko talaga matake. Pero yung misis ko, kumakain talaga nung bata, parang para sa kanya ang sarap-sarap. Ibig ko sabihin, namana ng anak ko yung dila ng misis ko. Uh, kasi sa akin, para sa akin, hindi ko kaya gawin yung ginawa niya. So, iba-iba ang tao. Kung ganun yung anak mo, be, okay, swerte ka, mas madaling pakainin ng gulay yon. Pero meron ding mga bata na, eh, ayaw ko, ah, masyadong ano, but you don't need to condemn them. So, you have to be creative para naman sila makakain ng gulay in some way na hindi masyado matamaan yung mga ganong, parang gradually, ma- ma-adapt na nila. So, pwede mong lagyan ng design, pwede mong, di ba, balutin konti sa itlog para hindi masyado mapansin.
So yung vitamins, anong pwedeng vitamins recommended ba sa new uh, sanggol, below one year old, uh, one to ten years old and more?
Mm, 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 mm.
Ano bang recommended mo?
Okay.
Kasi minsan yun ang hinihingi.
Yun ang, ah, yes.
Isip nila baka yun ang shortcut para lumakas yung bata.
So, number one, wala pong magic vitamins. Wala pong magic vitamins. Kaya nga sinasabi natin, breast milk is best for babies.